Eto, papakita ko sa inyo yung pinagkaiba. Hindi mo siya, sa unang tingin, hindi mo siya, ano eh, mapagkakamalang fake. Ayun. Okay. Pakita muna natin yung legit na 1K. Ayan, yung legit na 1K, pag tinilt nyo siyang ganyan, ayan, may nagre-reflect na ilaw. Tapos, may dot na apat, apat ba to, lima? Yan, basta may dot siya dapat dyan. Tapos, ayan, yung seal. Yung seal ng pera. Ayan ha. Tapos, ayan, hindi siya mukhang ano, hindi siya mukhang plastic cover na pinlansya na manipis. Ayan. Ganito yung legit na 1K natin ha. Tapos yung fake, ito siya. Ayan. Siguro ano, ayan. Sa unang tingin, syempre, pagka ano, hindi mo mapapansin, lalo na pag magmamadali ka na eh. Pero pag tinitigan mo siya, para siyang plastic cover na pinlansya na pinatungan ng ano, ayan o, kitang-kita naman, di ba? Tapos, yung 1,000 niya dito, pag tinilt mo, hindi nailaw. Dalawang, ano lang siya, ayan o, dalawang guhit na sinadya ata yan na, ano eh, ayan lang siya. Hindi siya nagtitilt. Tapos wala siya yung ano dito, dot. Wala siyang dot. Tapos, ibang-iba yung itsura ng seal kaysa dito, sa original ha. Ayan, baka po may magbayad sa inyo. Tingnan nyo to, oh. Tingnan nyo pinagkaiba. Ayan. Baka po may magbayad sa inyo, konting aware lang po ha. Sayang din kasi ang pera pag naloko tayo ng mga manloloko. Ayan. Tingnan nyo, para lang siyang plastic cover. Unang tingin, hindi mo mapagkakamalan, lalo na pag nagmamadali ka din. Di ba, syempre?